Alam mo ba na ang hanap buhay o trabaho mo ngayon ay para yang sasakyan? Parang sasakyan. <clears throat> Paano? Example, pupunta ka ng isang lugar. Kapag hindi ka handa, basta-basta mo lang siyang ida-drive. Hindi ka handa na ah, baka mamaya sa gitna ng daan, maflatan ka. Baka mamaya sa kalagitnaan ng biyahe mo, maflat yung gulong mo. Ngayon, baka mamaya hindi ka marunong magpalit ng gulong. O baka mamaya yung gulong na ipapalit mo ay flat. So ano mangyari sa'yo? Wala. Nga nga. Tama? Ngayon, para siyang hanap buhay mo. Kapag isa lang ang isang, kapag isa lang ang source of income mo, kapag isa lang ang pinagkakakitaan mo, kapag nagka-problema ka dyan, or kapag nawala yan, or kapag, example, nagkasakit ka, mawalan ka ng trabaho, isa lang ibig sabihin nun, mawawalan ka ng income, mawawalan ka ng pera na papasok sa'yo. So sobrang apektado na lahat yung pamilya mo, especially kung ikaw ay breadwinner, yung sa'yo umaasa ang lahat. Kaya lagi mo tatandaan, kapag hindi ka handa na mawala yung source of income mo, kapag ikaw ay confident masyado dyan sa pinagkakitaan mo, dyan sa trabaho mo, kapag yan nawala, pwedeng lahat ng mga taong umasa sa'yo, mahirapan. Ikaw mismo, mahirapan. Kaya anong, gaano kahalaga na meron kang backup or meron kang ekstrang gulong or ekstrang pag pinagkakakitaan. In case man mawala yung trabaho mo ngayon, in case man magkasakit ka, in case man mawala yan, meron kang isang reserba para maipagpatuloy mo ang buhay. Kasi ako naniniwala ako, kapag naitigil yung trabaho, alam mo naman, no work, no pay. Lagi mong tatandaan, hindi pwedeng kumain or kakain yung pamilya mo sa loob ng isang linggo ay M W F. Hindi rin pwedeng T T H S, tubig-tubig lang. Ang pinaka-importante sa lahat, alam ko na nagigets mo. Alam ko na naiintindihan mo kung ano ibig ko sabihin. Kaya lagi mo tong tatandaan, hindi sa habang panahon ay malakas ka, hindi sa habang panahon ay may trabaho ka. Darating at darating ang time na pwedeng magkaroon ng emergency. Kaya lagi mong tandaan, dapat meron kang backup. So, ayun lang guys. Thank you so much.